Paktay na, binubusisi na, bubusisiin na ang prangkisa ng SMNI dahil daw sa fake news. Naku, ang daming nangyari ngayon. Ha? Di ba may programa dito si Digong, si Duterte, eh pag nawala itong prangkisa ng SMNI, mawawala na kanilang platform. Mawawala na si Badoy at saka si Ka Eric na mahilig mag-red tag. Sunod-sunod, ang bilis ng mga pangyayari. At ito'y na-expose yung mga DDS vloggers daw na nagpunta ng China, 2 linggo, 2 weeks, all expenses paid. Sunod-sunod. Pagkatapos kanina, itong miyembro ng Hugpong ng Pagbabago ng Sara Duterte, unti-unti na rin naglalayasan at lumilipat na sa Lakas CMD ni Martin Romualdez. At yung PDP laban ng kanyang ama, si Digong, ang dami na rin nag-alisan. Less than 10 members na lang yata natitira sa Kongreso. So, anong ibig sabihin nito? Kayo na lang ang gumawa ng konklusyon. Pakinggan po natin ang balita tungkol dito sa SMNI. Pagbusisi sa prangkisa ng SMNI. Matanggal na kaya ang prangkisa ng SMNI? Abangan natin.
Pinaimbestigahan sa Kamara ng isang mambabatas ang prangkisa ng TV station na Sonshine Media Network International o SMNI na itinatag ni Pastor Apollo Quiboloy. Dahil po yan sa mali at mapanira umanong ulat ng network laban sa House Speaker. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
The session is called to order.
Sa privilege speech ni Quezon Representative David Suarez, pinasisilip niya sa Kamara ang prangkisa ng TV station na SMNI o Sonshine Media Network International. Ito ang TV station na itinatag ni Pastor Apollo Quiboloy, kilalang spiritual advisor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Inalmahan ni Suarez ang inilabas na ulat ng SMNI na gumastos daw ng 1.8 billion pesos si House Speaker Martin Romualdez sa mga biyahe nito.
Ang tanong, is it true? Did they even care to validate? We are all public officials, and we are all open to criticisms and public opinion, and unfortunately, open to fake news. At ito pong pinalabas ng SMNI, isa po itong fake news. Hindi po ito totoo.
Sa isang pahayag, pinabulaanan din ni House Secretary General Reginald Velasco ang inere umano ng SMNI. Ang bahagi ng pahayag ni Secretary General Velasco, binasa rin ni Suarez sa plenaryo.
Let me be unequivocally clear. These claims are not only baseless, but are blatant attempt to spread misinformation and defame the speaker's character.
Ang nangyari, ito nagsusulungan ng resolusyon sa lower house, sa Kamara, na Muling isulong o payagang pumasok na ang mga ICC investigators. At kani-kanina lang, ngayon lang mga kaibigan, November 28 ha, ngayong hapon lang, binalita rin naman ang Senado ay meron ding same move sa pangunguna naman ni Risa Hontiveros. Nako, pumupunta na tayo sa exciting part. Ano kaya ito? Meron na kaya talagang mababalian ng pakpak? Meron na ba ditong mga tuluyan ng tatanggalan ng pakpak para huwag na uling makalipad sa national level? Naku, napaka-exciting ito mga kaibigan. At ito pa isang malupit. Ano, meron ng pagkatapos na ideklara ni PBBM na palayain yung mga nakakulong na political prisoners na miyembro ng CPP, ay ngayon namang November 28, lumabas naman ang balita na ano, magkakaroon naman ng i-renew yung usapang pangkapayapaan between the Philippine government at ng National Democratic Front of the Philippines. So, ibig sabihin nito, talagang mukhang mawawala na yung mga Redtagging kapag ganito. Ano, talagang ang bilis ng pangyayari, talagang ibang-iba ng panahon ngayon. Napakabilis ng mga kaganapan. Isang kisap mata, ang daming pagbabago sa Pilipinas. Naku, napakasaya, napaka-exciting ng mga pangyayaring ito. Ito naman ay naglalaro lang sa ating isipan, ano, paano kung posible kayang matanggal ang prangkisa ng SMNI? Paano kung pagpalagay na halimbawa matanggal ang prangkisa ng SMNI? Although hindi tayo sure kasi alam ko may ano yan eh, may certain period of time yan bago mawala, ano, pero hindi natin alam ha, hindi natin alam. Ipagpalagay na natin mawala ang prangkisa ng SMNI, ano naman kaya susunod? Baka susunod eh, ano, mga DDS vloggers na at mga influencers, nako. Ang tindi, ano, parang yun ang isa sa mga susunod na pangyayari, ano. Abangan natin.